Dalawa, tatlo, bawang para sa lahat. Hindi ito ang pinakamasarap na putahe, ano? Sobra na ito. Hindi ko kaya. Akala mo marami na yan. Tingnan mo.
Ang pagkakaroon ng isa ay hindi gaanong mas mabuti.
Ethan, ikaw ang mauna. Magpakatapang ka, tol. Ano bang ginawa ko para magkaroon nito? Nako, ang amoy na yan.
Kamusta ang lasa?
Ano sa palagay mo? Kakila, kilabot.
Hayaan mo akong mag-isa. Ikaw na, Emma.
Wala na yata akong pagpipilian. O meron ba?
Huwag mo na lang isipin.
Nako, mas malala pa kaysa sa inaasahan ko. Sabi ko na sa'yo.
Yulia Dinge.
May tumatawag sa akin.
Umupo ka at huwag magsinungaling.
Mas mabuti na yan. Malakas ako. Kaya ko to.
Ethan, huwag kang masyadong masungit.
Tingnan ni Mila kung gano'n ito nakakatawa.
Salamat.
Bakit ko ba ito tinanggap? Alam mo kung sinong nawawala? Vampira.
Tigilan mo na, Ethan!
Konting-konti na lang. Kumain ka ng bawang at kakainin kita. Layuan mo ako. Ito ay...
Sapat na ang hirap nito nang wala iyon.
Julia, ayos ka lang ba? Isang nakamamatay na tama. Salamat naman at tapos na yon. At sana hindi na siya bumalik dito.
Natalo mo ang isang vampira.
Ma, babait,
Magaling?
Hayaan natin gumulong siyang masasayang oras. Susunod na ang mga pancake. Ang bawat isa ay may kani-kanilang bahagi, ang iba ay mas makulay kaysa sa iba.
Gutom na gutom na ako, kaya magsisimula na ako.
Para maging mas nakabubusog ito, maglalagay ako ng patong ng whipped cream at M&M's din, naging perpekto ito.
Sarap, Jaliri.
Sige, Emma.
Pagagandahin ko rin ang akin.
Salamat.
Pero una, kailangan ko itong palakihin ng kaunti. Nakuha ko na ang aking maaasahang rolling pin. At ngayon, isa na itong higanteng kahon.
Narito.
Gagamitin ko parang yung buong lata dito at magdadagdag ng marshmallows at M&M's. Parang cake na ito ngayon. Ang saya ko. Paano niya isusubo yan? Huwag kang mag-alala. Kakayanin ko ito ng maayos. Gusto ko rin itong patagin. Pahiram niyan, pakiusap. Oh, halika na. Pritil. Oh, nahuhulog sila. Sa paligid namin, kasalanan ko. Kunin mo yan. Nako.
At ngayon, bubble gum. Maraming pakete si Ethan. Julia, kaunti lang. At si Emma, isang piraso lang. Kaya mo yan, Hon? Oh. Oh.
Umatras ka, akin yan.
Hindi iyon kailangan.
Oh, magsimula na ba tayo? Napakalasa at napakadami.
Hindi ako sigurado kung kakasya lahat ito dito.
Ang bibig niya. Marami pa akong natitira? Haha.
Huwag kang magyabang!
Lahat ng gum na yon.
Hindi, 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 hindi.
Hoy, Julia. Psst. Ihahayag ko siya.
Ah, oo.
Ayos ba?
At kukunin namin ang lahat.
Mayroon ako ng kailangan ko para dito.
Oh, Ethan!
Ano? Tumingin ka rito!
Oh.
Gumana! Itinali ko ang kanyang mga kamay. Kunin ang chewing gum.
Ano? Itigil mo yan. Akin yan. Hindi!
Niloko ka namin!
Ibalik niyo yan, mga magnanakaw!
Tama na ang sigawan. Dati ay pinapatahimik kita. Dapat ay sapat na ito.
Salamat.
Masasabi kong tapos na.
Sa isang iglap, naihain na ang mga lemon. Alam kong hindi ito paborito ng kahit sino, pero kailangan ninyong tatlo na kainin kung ano ang nasa mga plato ninyo. Julia, ikaw ang magsimula. Sige. Yak. Kadiri. Sige, Ethan. Sige na. Ay nako, sobrang asim yun. Napaluha ako. Emma, ngumata ka na. Madali lang. Maasim pero kaya ko ito. Okay, hindi. Hindi ko kaya. Huwag dumura. Paano kung subukan natin ang katas na lang?
Gago.
Rar! Magandang ideya, Julia. May gripo ako dito. Ethan, abot mo sa akin ang isang baso. Heto. Wow, umepekto ito. Kulang pa ang isang tasa.
Ano?
Walang problema. Hindi ako sigurado kung sapat na yon. Isa pa. Heto, may dala akong malaking isa at halos puno na rin ito. Magaling ang trabaho, mga guys.
Salamat!
Kunin niyo ang platong ito. Ano na ang susunod?
Yeah.
Maghanap ka ng iba. Ang asim niyan.
Paalam.
Ikaw.
Magluto ka ng masarap, Ethan.
Sige. Hot dogs.
Isa para kay Emma.
Ilan para kay Julia at marami para kay Ethan.
Ako muna.
At gusto kong magdagdag ng ilang ketchup at mustard.
Wow!
At ako?
Sandali. Oras na para kumain.
Oh, ang ganda niyan.
Mukha nga.
Si Cheryl ito. Ethan, sige.
Ito ang pinakamagandang round.
Emma, pwede bang makakuha ng sausawan? Siyempre.
Cool! Meron din akong espesyal na hawak. Ethan, wow.
Sobrang wow!
Hindi ko kayang tumigil.
Ako ang huli. Paano kung gagawin ko? Oh, alam ko na.
Ano? Ha?
Tatakutin ko si Mr. Piggy dito. Sa tingin ko matatawa ako dito. Ethan, para sa'yo ito. Isa pa. Magaling. Wala talagang sobrang dami. Oh.
Nakakatawa.
Ikaw.
And sa huli nga ngunit hindi huli sa lahat, ang gum ay bumalik sa mesa. Magandang paraan para tapusin, di ba? Si Julia ay may tila tore na halaga. Si Ethan ay mapalad din, ngunit si Emma ay wala na naman gaano. Oh, sige nga. Masaya at handa na ako. Ngunguyain ko ito habang buhay. Nakita niyo ito?
Gumamit ako.
Walang paraan. Ho. Hindi bagay sa inyo ang berde. Dalawang galaw at lahat ito ay nasa bibig ko na. Ito ang pinakamagandang hamon kailanman. Yay. Naiintindihan namin. Marami ka? Baka kakaunti lang akin sigurado pero ang chewing gum ay chewing gum pa rin. At hindi ako galit doon. Gusto ko pa. Ideya. Kaunting magic at swerte at... Tingnan niyo itong pakete ng chewing gum, mga guys. Paano mo nagawa yon? Ano? Masaya na ako. Num num num. Oras na para sa mga bula ng pagdiriwang. Oh, tulong! Lumilipad na ako palayo. Wow, gusto ko ring lumipad. Hey, gumagana ito.
Julia, bumalik ka rito.
Ano?
Oh, ikaw rin, Emma? Saan kayo pupunta?
Salamat.
Hindi ka pwedeng magdala ng matatamis.
Oh, ano ang gagawin ko? Kailangan nating makahanap ng paraan.
Pwede ba?
Makakapasa kaya ako?
Siyempre!
May appointment ako.
Oh, siyempre. Tuloy ka. Walang problema. Oh, sa tingin ko may naisip na ako. Kukunin ko at ilalagay lahat ng mga candy na ito sa isang backpack. Maglagay ng peluka. Ayun, tapos na. Maganda na akong blonde ngayon. Itago ang aking backpack. Ngayon, may tiyan na rin ako. Ayusin ko ang aking mga labi. Sige, papasukin ang pasyente.
Oh, ikaw ang bagong babae? Oh, hindi, hindi, hindi. Lalakad na ako mag-isa. Oh, sige, pasok ka na. Mabuti ang mga buntis.
Hindi!
Bawal ang matatamis. Ano ito? Sige na, ibalik mo ang mga yan dito.
Sayang! Hindi ko ito maipasok!
Ah, may gusto sa matamis. Oh, ano ang nangyari? Oh, bigyan ng daan.
Oh, nakakatakot. Oh, doktor, namamatay na ako.
Oh, dalhin mo siya sa operating room. Sana makaligtas siya.
Nako po!
Oh, Bob, kaibigan ko. Anong nangyayari? Paano ako magiging wala ka? Ano?
Oh, opa! At naloko kita. Iyan ang nangyari. Dinalhan kita ng maraming candy sa ospital. Tingnan mo, kakain tayong lahat. May mga marshmallow dito at M&M's.
Oh, at ano naman ang sa akin? Gusto ko lang ng buto.
Ngayon, dadalhin ko ang mga candy suot ang uniforme ng nurse. Kaya, nandito ka pa ba? Ako ang nurse. At tapos na ang shift mo. Maaari ka nang umuwi.
Okay. Hindi ko naalala ang ganyan. O sige.
Ha! At narito ang mga candy. At wala ni isa. Galing! Narito ang kahon. Walang anuman.
Wow!
Aw. At tanggalin lahat ito. Ano? Ako ito si Bob. Tignan mo.
Oh, hello? Anong sorpresa? Salamat! Kakain na tayo ngayon? Ah, oh, bigyan mo ako ng kaunti.
Ano? Kamusta?
Oh, oo, syempre, simulan na natin. Oh, hindi.
Ano? Oo. Nasa problema tayo?
Sinabi ko na, walang mga candy sa ospital. Ah, lagot ka sa akin. Isauli mo yan.
Ah! Tara na!
At ikaw? Hindi, hindi, hindi.
Pagkatapos ay may naisip ako. Kukunin ko ang aking kamay at ilalagay ang Skittles sa loob. Hindi! Magpapanggap ako na kamay ko ito! Astig! Siguradong gagana ito! Oh, tara na! Oh, masakit ang braso ko!
Oh, kawawa naman. Tingnan ko nga.
Aray! Ang binti ko! Aray!
Kailangan ko ng doktor. Oh, tumakbo?
Oh, ang kamay ko!
Anong nangyayari sa'yo, Bob? Anong problema?
Ah! Oh, pasensya na!
Ha? May dala akong para sa'yo. Tingnan mo. Opa, ayos lang ang braso ko. Pero narito ang ilang Skittles. Makukuha mo rin lahat ng Skittles. Mahal ko ang Skittles. Sa wakas. Tingnan mo.
Hindi ka pwedeng pumasok na may dalang matatamis. Oh, parang nahihilo na ako.
Hindi. Hindi ito madadaan ng ganong kadali. Isusuot ko ang coat ng doktor. Ha? Iyan na. Magtatali ako ng kurbata. Makukuha ko ang lahat ng gusto ko. Para sigurado, maglalagay ako ng bigote at magdadala ng medikal na maleta. Punta tayo sa Sweet Victory.
Ano?
Oh, doctor. Dumating ka sa tamang oras. Sobrang sakit ng ulo ko. Tulungan mo ako.
Hindi ko alam kung paano kita matutulungan. Oh, walang init. Ayos lang.
Pwede mo bang...
Talagang masakit ang ulo ko. Baka may mga tableta ka?
Nasa problema ako. Oo, syempre meron ako. Tingnan natin.
Oh!
Huh, isang magandang tableta. Pakiusap, inumin ito para sa sakit ng ulo.
Maraming salamat.
Oh, salamat, Doctor. Ano? Matamis ito. Asul na matamis? Gusto mo ba akong lokohin?
Ano?
Oh, anong gagawin? Isa akong doktor. Isa akong totoong doktor.
Nagbibiro ka ba?
Lolokohin natin siya.
Oy!
Oh, pakiramdam ko ang sama-sama.
Oh, sandali lang. Susuriin ko. Ano nangyayari? Anong nangyayari?
Sa totoo lang, ako! Gusto ko ng doktor.
Oh, pasok ka na.
Oh, ang astig.
Anong kawili-wiling bakas ang iniiwan ng pasyenteng ito? May mali ba? Hindi, hindi, hindi. Teka muna. Ano ito? Meron kang mga candy? Oh.
Eh, hindi. Hindi. Hindi ako.
Nahuli niya ako!
Sige, isa pa. Ibigay mo sa akin ang inumin at umalis ka.
Sige. Okay.
Meron akong isang buong kahon nito.
Aba!
Oh, anong buhay ito? Anong gandang bulaklak? Ibinibigay ko sa iyo ang rosas na ito.
Alright.
Anong klaseng himala ito? Ang interesante. Isang bulaklak para sa akin? At hindi ako mapapansin. Nakikinig ako sa iyo. Tingnan mo. Kita mo kung gaano karaming mga candy ang dinala ko para sa iyo. Wow, ang astig niyan. Salamat, kaibigan. Ang dami niyan. Ano yan? Anong klaseng milagro? Ang ganda. Gusto kong sumayaw. Twigs, paborito ko. Oh, tingnan mo ang mga nakakatawang sayaw na yan.
Mukhang maayos ang lahat.